Nakaka-blooming yung sunset, no? Mm. Blooming ba? <laughs> Parang hindi. Para siya nakapatong. Lester! <laughs> Ayan na siya! Yay! So guys, good morning. Ayan, as you can see, tamo, umaga pa lang. May nagpapaaraw na baby. So, it's already, to be exact, it's already six forty-seven A M Yan, ang sarap ng sunlight. Hmm. That's ano pa, with vitamin. Ang active natin, diba? Sa morning is gising tayo ng six A M and then we're going to swim until eight A M and then we're going to work until five P M and then we're going to watch the sunset and then we're going to walk five kilometers. Oh my God, guys, it's my happiness. I really happy when I am productive. Kasi kapag hindi ako productive, wala, I'm so sad. That's my happiness now. Kaysa sa mga mag-chat sa akin ng nag-dinner ka na ba? Ganyan, charot. <laughs>
Morning sunshine, shining so bright. Morning sunshine, day feels right. Morning sunshine, rise and go. Ooh, morning sunshine, feel that.
So habang nagsiswimming ako, napadaan si Ate Lisa. At ngayon pala ang last day niya sa Boracay. Grabe, imagine siya yung kasama ko since day one dito sa Boracay. At ngayon, last day na niya. Sobrang mamimiss kita, Ate Lisa. Ang dami kong natutunan sa iyo.
Thank you for being a friend. Travel down the road and back again.
This friendship that I will treasure for sure.
Your heart is true, you're a pal and a confidant.
A beautiful day, it's a beautiful day.
Thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you.
Ang daming fish! Nakita niya guys, oh my God, ang dami niya! Beautiful day. Tara na guys, kasi mag-work pa tayo.
Ang galing, yung kamay ko na naman nakaharang mo. <laughs>
Diyan, sa third floor, muntik na siyang, muntik ko na siyang matapunan ng mainit kasi nga, ano, buti hindi ako napatid.
Oh. <laughs>
Kasi hindi ko nakita kaagad na nasa ano pala siya.
Hmm. Ano kaya pangalan? Ano ang pangalan mo, Mingming? Ang cute na nakalabas dila. <laughs> Nakalabas yung dila niya. Ba't nakalabas dila niya? <laughs> Hi guys! So ngayon is uh, magsiset up na tayo ng ating workstation. Look at my video. My video. Look at my view. <laughs> Puro sinampay. <laughs> Sorry guys, kung kanino man yan. Ayan, and then I have my water, my headset, and the view. And the weather is so mahangin. And guys, bumili pala. <laughs> Natatakpan ko na naman yung camera. Sorry. Paano ba? Yan. So guys, uh, bumili pala ako ng egg. <laughs> Muntik ako na makalimutan. So, we're going to eat this. Hmm. It's only fifteen pesos. I bought it outside. So, diet tayo. We need egg. Dito pala ako titingin. <laughs> Ganda ng sunset ngayon, guys. Hey! <laughs> Sarap maglakad sa buhangin. Whoa, whoa. Wala pala yung owo. Guys, ang sarap ng tulog niya. Sarap tulog ah. Ay, asa si Lester? Lester! Lester!
Lester! <laughs> Ayan na siya! Yay! <laughs> Nagkita na rin tayo. Asan na? <laughs> Hello! Hello! Ang cute po naman ito. Taray ni Lester. So, finally, nagkita na tayo. <laughs> Ay, tinitinda ni Lester. Ito na lang. Salamat!
Okay, bye-bye po.
<laughs> Bye-bye! Ingat kayo. Bakasyon niyo pa rin? Ah, kailan pa? Ah, six pa. Okay, bye-bye to my vlog! Bye-bye! <laughs> Thank you po! Okay, finally, nag-meet na kami ni Lester. Ilang araw na rin kami nagchat-chat na magkita para bumili ng kwintas. So, it's only one hundred pesos. It's same with the price in the, the mall. Pero, ako mas prefer ko bumili sa mga bata kasi syempre, diba, they're still schooling and you can help them na rin. It's same price lang din naman. So, meron pa nga sa the mall, one fifty yung mga ganito eh. Oh my God! Wala akong cash! <laughs> Pambili ko ng kwintas. Sana pwede cash. Kasi, meron akong five hundred pesos <laughs> na bigay ng boss ko. <laughs> Ay, hello, shout out sa boss ko! Na binigyan ako pang kape. <laughs> Eh, dapat three hundred lang, di ba, kape? Kaya lang, syempre, iba ang presyo dito sa Boracay. Kaya dinagdagan niya. So, thank you, Lester. Siguro i-adjust ko na lang dito. But kasi, bagay sa akin yung choke eh. Naka-turtleneck <laughs> kasi ako ngayon. Kaya, ilulus ko na lang muna siya. Ganyan. Diba? Island girl. So, yun guys, I'm going to eat here in El Zabros. May spaghetti.
Walang spaghetti.
Ah, wala pala.
Carbonara.
Hindi nakikinig. <laughs> That's it. Thank you for watching all the way through. I'm your travel genie and hope your travel wish will come true. Baka naman malobat ka, hindi umabot sa meeting. Oh, di ba? Nakakaglumi dito, guys. Pwede ka makapag-date. Hmm. Bye!